Gusto ko sana mag-upload ng mga mini vlog na mabilis lang i-edit pero parang ayaw pumayag ni Meta kaya heto, back to voice over na naman ako.
Hi
Hi there people, it's me again and for today's video, samahan nyo nga pala ako sa magiging ganap ko ngayong araw. Vlog nga pala na to is ipapakita ko nga lang pala sa inyo kung ano nga ba yung naging kaganapan ko nung nagwo-walking ako hanggang sa matapos ako mag-walking.
Itong vlog. I'm so late. Sabi ko 4:30 ako magwo-walk. 5:30 na. My gosh, 30 minutes na naman akong magwo-walking neto. Ay, nakakainis talaga ako.
Kung bago ka nga lang pala sa page na to at ngayon mo nga lang pala nakita yung mga videos ko, gusto ko lang sabihin sa inyo na I do walking every 5 p.m. pero kapag sinipag ako, 4:30, ganon. Tulad nga pala sa video na yan, yung plano ko talaga is 4:30 magwo-walk na ako pero hindi nga pala yun natuloy at naging 5:30 pa nga.
Pero hindi natin kakalimutan mag-outfit check, mag-TikTok. That's a must.
O diba, yung feeling na ilang minuto na nga lang pala yung walk mo tapos mauuna pa talaga yung pagti-TikTok and syempre yung outfit check. Yung reason kasi kung bakit na late ako sa walking time ko, sobrang init kasi sa labas and kahit nga 5:30 na sa mga oras na yan, sobrang sikat pa rin ng araw.
We're here, guys. We're here.
Ewan ko ba kasi sa araw, minsan alas 5 pa lang sobrang dilim na na talaga ng ulap, ganun.
Ay, kailangan na natin mag-start agad. It's late na. <laughs> Let's go.
Sobrang madaling-madali pa nga ako noon, sabi ko mag-start ako agad pero tignan nyo naman kung ano pa yung ginawa ko bago talaga ako nag-walk.
Medyo nahihiya pa nga ako sa mga oras na yan kasi sa mga dumadaan na tao, parang yung feeling ko, gusto ko na lang tigilan kung ano yung ginagawa ko. Bali, yung kadalasan na ginagawa ko nga lang pala sa walk ko is walking lang talaga. Eme.
Depende nga pala sa oras ng pagpunta ko sa may Concepcion Shrine pero kapag mas maaga naman nga pala,
Mas nakakarami ako ng ikot pero syempre kapag late na ako nakapunta dito, kahit mga dalawa lang, okay na ako.
Pero kapag hindi mo yan.
ganon.
And sa araw na yan, alam nyo naman na super late na ako kaya nakadalawang ikot nga lang din pala ako.
Kasama ko nga pala si Boy dyan dahil napaka-supportive niya. After ko nga daw mag-walking, kakain kami. Napakagaling.
Last lap ko na nga rin pala sa mga oras na to and every time na naglalast na nga pala ako na ikot, nagra-run talaga ako pero this time ganyan nga pala yung ginawa ko.
Nakakalusin
Daw kasi yan ng fat sa may likod and as you can see naman, ayan, lumalabas talaga yung mga bilbil ko.
ko.
After nga pala ng run na yan, talaga sumakit yung tagiliran ko. At syempre dahil may sumakit, deserve ko naman kumain.
And
Ayan, fast forward nga, nandito na kami sa may Smoky Brew Cafe and Billiard dahil nabalitaan namin na meron na nga daw silang sinaserve na rice meal and also snack. The last time na pumunta pa kasi kami dito, puro lang drinks yung mga sinaserve nila pero this time meron na nga pala silang rice meals and snacks.
syempre ako
Hindi ko na nga rin pala pinalampas yan. Talagang nag-order na nga pala ako ng rice meal nila and pinili ko nga pala is yung kanilang chicken fillet. Nag-serve nga din pala sila ng sandwich and fries and then nag-order nga din pala kami.
nag-fillet.